Ano po mangyayari pag magfa-fasting tayo? Like ito, 24 hours. Depende po. Yung iba nagpa-fasting, bale sa relihiyon nila. Yung iba nagpa-fasting, gusto pumayat. Yung iba nagpa-fasting, gusto mag-cleansing o wala makain yung iba. Yung mga fasting na 8 hours, 12 hours, okay lang yun. Natulog ka, gumising ka, doon ka kakain. Yung 16 hours na fasting, medyo mahaba na yon. Pero anong mangyayari sa katawan natin kung 24 hours tayo nag-fasting na tubig lang ang iniinom? Okay? So yan, minsan ginagawa nila yan, papapayat, pero hindi talaga proven na nakakapayat. Kasi minsan, oo nga, hindi sila kakain ng mahaba, o 16 hours. Tapos babawi naman yung kain nila, di ba? So kung babawi rin yung kain mo, pareho din yon. Ang nangyayari po sa katawan natin ganito, during the first 8 hours na hindi tayo kumakain, meron pang mga glucose yung katawan natin. Bali may mga sugar pa yan. Base dun sa kinain natin yung 8 hours ago, naglalabas yung liver, ng muscle, ng glucose. Pero after 8 hours, nauubos na yung glucose na galing sa liver. So mula 8 hours hanggang 16 hours, ang tinutunaw na ng katawan natin for energy, fat na, sa taba na kinukuha. Tapos pag tumagal ka pa hindi kumain, di ba yung iba, mga starvation, lampas ang araw, hindi kakain, hindi na taba ang tinutunaw, pati muscle. Pati muscle ang ginagamit na ng katawan. Kaya nga yung mga lumang panahon, di ba, sa gera talagang payat na payat sila, di ba? Wala nang muscle, wala nang taba. Ganun nangyayari. Pwede ba magpapayat? Yung iba sa intermittent fasting, nakakapayat. Pero depende po, eh, pwede rin naman yung ordinary na mas bawas lang talaga sa kinakain. Tapos syempre, kahit nagpa-fasting tayo, healthy pa rin dapat yung kinakain natin. Okay? Ano possible benefits? Marami nagsasabi may benefits yung fasting, mas malinis yung pakiramdam nila, o sa mga nagdarasal, mas malalim, taimtim yung dasal nila. May konting pag-aaral na baka makatulong sa puso, baka may animal studies, baka makatulong sa cancer, para sa utak, pero hindi pa ganun ka-proven. Yung iba masarap lang yung pakiramdam na hindi kumakain ng isang araw, di ba? Or pwede naman yung fasting na maraming klase, pwedeng tubig ang iniinom. Yung iba naman may mga juice, yung mga liquid diet. Ay, yung liquid diet, pwede na yon. Hindi ka naman talaga hindi kumakain, meron ka pa rin namang calories, liquid lang nga, di ba? Para cleansing kung gusto nila. Pero yung pinag-uusapan natin, yung 24 hours na tubig lang. So, kailangan yung tubig sa 24 hours. Hindi pwede 24 hours walang tubig, mahirap po. Ano naman ang side effect ng hindi pagkain ng 24 hours? Ganito mararamdaman ninyo. Merong pag-aaral dito eh. I think hundreds of people, hindi nila pinakain ng 24 hours, tubig lang ha, water fasting. Ito yung nireklamo nila after 24 hours. 50% sa kanila, pagod, mahina. Siyempre, walang kinain 24 hours eh. Hindi makatulog, 33%. Gutom, paano sila matutulog? Walang laman ng tiyan, 24 hours, nasusuka, 32%. Tsaka pag walang laman ng tiyan natin, sumasakit ang ulo. Parang headache siya. May headache, yung iba na high blood, 29%. Yung iba parang matutumba. Bumagsak na yung blood sugar kasi wala kinain eh, magsisyncope oh. Sumasakit ang tiyan, naa-acidic sila, yung iba sumasakit pa yung mga muscle, yung likod, yung iba nasusuka, yung iba nagpapalpitation kasi kulang nga sa pagkain. Parang mga hypoglycemia symptoms to, yung kulang sa sugar, di ba? Kasi nga, wala na makuha yung katawan eh, 24 hours na kasi yan. So, yung iba nga, mahihirapan dito, pero yung iba kinakaya po.
Sino ang hindi ko pinapayuhan na mag-fasting, lalo na yung matagal? Kung 12 hours, kaya nyo. Pero yung 24 hours, pag may diabetes, di po maganda. Kasi yung blood sugar, eh, up and down eh. Delikado po. Yung mga may eating disorder, yung siguro yung sobrang lakas kumain. Oh. Number 3, yung umiinom ng gamot. Pag marami kayong gamot sa high blood, sa diabetes, sa cholesterol, mahirap mag 24 hours fasting. Eh, paano kung sumakit ang tiyan mo, walang laman ng tiyan mo, iinumin mo yung mga gamot mo, di ba? Kailangan nga yung ibang gamot with meals eh. Mga bata, teenagers, hindi pa kakayanin. Mga buntis, hindi rin pwede mag-fasting ng 24 hours, pati mga nagpapadede, breastfeeding. Okay? So ito yung mga exempted. Siguro yung mga senior na may sakit, di ba? Mahirapan din sa ganito, baka mabigla yung katawan nila. Ngayon, after 24 hours fasting, pag nalusutan nyo na to, paano kakain ulit, di ba? Ang pagkakamali ng iba, dahil ginutom mo sarili mo 24 hours o kung ano man yung fasting ninyo, biglang kakain ng marami. Sama po yun. Huwag bibiglain yung tiyan. Tubig lang muna. Ayan, no? Tapos yung unang kain mo, ang liit lang, oh, small meal. Tiyaga ka muna dyan. Huwag mo biglain. Mamaya mahirapan yung katawan mo. Tubig, konting pagkain, unti-unti. Nguyain ng matagal, 30 times, lutong-luto lang ang kakainin, huwag muna yung mga hilaw-hilaw na gulay, at huwag na mag-try ng kung ano-anong pagkain dahil dahan-dahan mo ibabalik yung katawan mo kasi pinahinga mo siya ng 24 hours. So yun lang po, yan po magiging effects, mga pros and cons ng 24-hour fasting. Baka may nababasa kayo dahil sa paniniwala nyo. So ingatan na po yung katawan. Kung kayo senior, may sakit, may diabetes, maraming gamot, o baka exempted naman kasi syempre concerned tayo sa inyong kalusugan. Salamat po.